Yan, papasok na yung 554. Bagong rehab din itong 554 ito, 554. Yan, 554. Kinis. Ang ganda ng pagkaka-rehab, oh. Kulay dilaw ang kurtina. Bagay na bagay yung bangko niya, yung kulay ng bangko niya doon sa ilaw. Oh. Talagang nagniningning. Kulay black at orange na may hairdress na plastic. Yun ang nagpapakintab doon sa bangko niya, bangko. Yan, halos kasabayan na yung 555, yan 554. Lumabas. Yan yung mga nakastock doon sa may Talipan Terminal sa kaliwang side. Yan. So bago po yan bumiyahe, yan ay nirehab muna, hindi po yan bumiyahe. Hindi po yan ginamit sa pagbiyahe nung nag-opening na galing sa pandemic. Talaga nakastock yan ng 554, 555. Talaga nilulumot pa yan, nilulumot yan ng una. Saka yung mga upo niya ay talagang madumi. Ngayon naman ay napakakinis saka yung 555 ko. Napakaganda. Talagang pulido ang pagkakagawa ng Del Monte Motorworks. Yan, mapa interior design at saka exterior design. Talagang napakagandang gumawa ng Del Monte Motorworks. Talagang pulitong pulido. Yan, Hino RK ito, Hino RK, 49 seater ito. So marami mga kasakay dito, marami mga kasakay. Pati gulong niyan, puro bago yan, oh. Puro bago gulong niyan. Kaya silipin natin ang loob ng 554. Ayan, camouflage din yung kanyang flooring, oh, na kulay itim, oh. Ayan, Del Monte Motorworks. Yan, ito ang loob ng 554 ito. Ang ganda, oh. Yan, ito ang loob ng mga 554, oh. Napakaganda, oh. Napaka liwanag ng ilaw, oh. Oh. Napakaliwanag ng ilaw, laki ng TV, oh. Ayan, oh. Ayan, ganda ng mga upuan niya, oh. Ayan, malakas din aircon, no? Oh, ayan, oh.
Yan, pila na naman ng pasahero ng biyahe Lemery. Wala naman bus ang Lemery, oh. Meron bus sa Nasugbu, Batangas at saka Lipa at Lucena. So yan, ang driver nito si driver Partito. Saka si conductor Dimakulangan itong 554. Ganda, oh. Talagang nangingintab, oh. Kintab. Bagong-bago to. Yan ang kanyang flooring, oh. Como. Ayan, palis yung 1297, Palipa. Kasunod, 1703. Pabisaya. Palis na itong 554. Kinis talaga, nangingintab, makinis. Yan, kasunod na kami sa pila. Okay, atras! Okay! Okay! Up! Yan, kasunod na kami sa pila. Oh. 1240 pa rin ang dala ko. Yutong, Yutong pa rin. Lucena SM.